Hello sa inyong lahat, mabuhay! Today in Philippine History, October two, nineteen forty-four, si Julian Felipe, kompositor ng pambansang awit ng Pilipinas, ay namatay sa Maynila. Opo, tama po yun. Uh, siya po si Julian Felipe, ang kompositor ng ating pambansang awit ng Pilipinas, Lupang Hinirang. Kaso namatay siya sa Maynila noong October two, nineteen forty-four. Tungkol sa pambansang awit ng Pilipinas, ang pambansang awit ng Pilipinas ay produkto ng rebolusyon, isang tugon sa pananailanan ng rebolusyonaryong panahon na nagsilang dito. At ang pananailanan ito ay bumago noong eighteen ninety-eight na ang rebolusyon laban sa Espanya ay nasa ikadalawang taon na at ang tagumpay ng mga Pilipino ay nasa panining. Nakita nyo ito sa binasa nyo kanina, Marcha Nacional Magdalo siya. So, pinalitan siya ng pangalan, kaya tinawag na Marcha Nacional Filipina. Yan po ang kauna-unahang national anthem ng Pilipinas. Actually, wikang Espanyol lang, so hindi nyo maintindihan kung anong kahulugan ng anthem na yun o kanta. Kaya magbibigay ako ng Yo, magbibigay ako ng lyrics ng anthem o kanta na yan para i-translate nyo sa Tagalog, okay? So, ayan na po yung lyrics ng Lupang Hinirang, kaso Spanish version siya or tinatawag natin na Marcha Nacional Filipina. So, pwede nyo i-post to para ma-screenshot nyo at ma-translate nyo sa Tagalog para maintindihan nyo ano ba ang kahulugan ng anthem o kanta na iyon. Ang pambansang awit ay narinig sa publiko sa unang pagkakataon noong Hunyo twelve, eighteen ninety-eight na nakatayo sa balkonahe ng kanyang mansyon sa Kawit. Ipinahayag ni Aguinaldo ang unang independencia Republika ng Asya. So, June twelve, eighteen ninety-eight, Independence Day, Araw ng Kalayaan. Dito nagtapos na yung pananakop ng Espanya. So, ang kasunod na bagong pananakop is yung Amerikano. Pero humingi ang gobyerno ng Pilipinas dati sa Amerikano ng tulong para paalisin ang mga Espanyol dito sa Pilipinas. O, di ba? Julian Reyes Felipe ang kanyang buong pangalan. Siya ay isang Filipino kompositor ng National Anthem. Ibig sabihin niyan, siya ay Pilipino at kompositor ng ating pambansang awit ng Pilipinas. Minsan narinig natin ito sa balita, especially patungkol sa agawan ng teritoryo pagitan ng China at Pilipinas. Ito po yung Uyang Philippine Reef sa West Philippine Sea. Ang Uyang Philippine Reef na kilala rin bilang Recto Bank ay isang malaking bahura sa kanlurang dagat ng Pilipinas na matatagpuan sa Exclusive Economic Zone. Ang ibig sabihin na yan ay pasok pa sa ating E E Z ng Pilipinas or Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. O, di ba?
Ang isyu sa Oyang Philippine Reef ay ang patuloy na pagpasok ng mga barko ng China sa lugar. Noong twenty twenty-one, mahigit two hundred barko ng China ang nakita na, na naglalakbay sa paligid ng Baura. Hanggang dito na lang yung ating video explanation for today. Maraming salamat sa pakikinig. Tandaan, importante may alam. So, paalam. Bago pa ako tuluyang umalis, nais ko muna marinig ito sa inyo. Ito kasi ang kauna-unahang national anthem ng Pilipinas. So, pakinggan na natin ito.
Tierra dorada, hija del sol de oriente, su fuego ardiente en ti latiendo está. Tierra de amores, del heroísmo cuna, los invasores no te hollarán jamás. En tu azul cielo, en tus auras, en tus montes y en tu mar, esplende y late el poema de tu amada libertad. Tu pabellón que en las lides la victoria iluminó, no verá nunca apagados sus estrellas ni su sol. Tierra de dichas, de sol y amores, en tu regazo dulce es vivir. Es una gloria para tus hijos cuando te ofenden por ti morir.